Dito sa app na to, kailangan lang natin mag-alaga ng aso. Itong mga floating hearts na yan, click lang natin yan kasi kada isang heart is equivalent to 1 coin. Tapos, dito naman sa baba, nag indicate kung anong kailangan o gusto gawin nung pet. So, click lang natin yung play. Tapos, may lalabas na ad, i-exit lang din natin yan. Another way to earn dito sa app is by playing their mini games or answering surveys. Kaya lang di ko sila masyadong bet. Ang pinakagusto ko dito is yung playtime kasi dito ako naka-earn ng mga coins. Play fun games while getting paid. And dahil weekend ngayon, naka-promo sila, double points. So tandaan nyo yan na every weekend may double points. Dito sa play game, kailangan mo lang mag-download or mag-install ng third-party app, mga games ba ganito. Tapos hanapin mo lang dyan kung saan yung may pinakamalalaking coins na pwede mong ma-earn. Lalo na ngayon na may promotion day sila, double points, hanapin mo lang dyan yung app na may double points. Tapos dito naman sa may apps, ito na yung mga apps na na-download ko na, na ongoing pa, at mga apps na na-finish ko na yung mga task. Itong isang app dito, ayan, naka-double points yan and natapos ko siya. Kumita ako dyan o naka-earn ako dyan ng 8,044 points. Para naman makaredeem, i-click mo lang itong wallet. Pwede kang mamili dito kung saan mo gusto i-redeem o i-convert ang iyong points sa GCash, Maya o PayPal. Sa GCash, pwede ka makaredeem ng 100 to 500 pesos. Sa Maya naman is 50 to 500 pesos. While sa PayPal is $2 up to $25. And since may enough coins na ako, itatry ko na ngayon mag-redeem. Sa GCash ko, piniling mag-redeem. Dito, i-input mo lang ang iyong GCash account number and GCash account name. Then, click redeem. Kailangan mo maghintay ng 3 working days para ma-receive mo na ang iyong kinash out.
One eternity later.
Ito na mga B, noong September 1, nag-request ako ng 100 GCash and today, September 3 is na-receive ko na ito. Sabi after 3 working days bago daw ma-receive, pero ako 2 days pa lang is na-receive ko na.